Ayan guys, kawawa naman siya. Nakita ko lang, namumulat siya ng mga, namumulot siya ng mga tira-tirang pagkain. Naawa ko. Kaya inutusan ko yung kasama ko na bumili ng pagkain niya kasi kawawa naman. Bigay ko sana tong pagkain ko kaso nakagatan ko na. Tamang-tamang kaumpisa ko lang kaninang kagatin. So sabi ko, maupo muna siya kasi bibilhan ng kasama ko ng pagkain niya. Namumulot lang siya, kawawa naman. Kaya hindi pala lahat ng ano, hindi lahat ng kung saan ka mapunta. Ano ibig sabihin? Lahat pala kahit saan ka mapunta, meron yung mga ganito na hindi lang sa Pilipinas baga. Kawawa naman siya. Namumulot siya kanina, akala ko walang laman yung ano niya, yung hawak-hawak niya. Kaya tinanong ko siya kung may ano, tinanong ko siya kung gusto niya ng pagkain kasi namumulot siya ng mga tira-tira kanina na fries, ganyan, patatas. Tapos yung mga sobrang mga drinks, iniinom, kinukuha niya. Kaawa naman. Uy, may sugat pala yung paa niya. Kawawa naman siya. Tapos, ang dumi nung ano, kung may magagawa lang sana ako. Ang dumi nung ano ng paa niya. Kawawa naman. Kawawa naman. Bigyan natin siya ng makain. Medyo matagal lang kasi yung ano, nag-order. <laughs> Siguro may mga naano na din sa kanya kanina. May mga nagbigay na siya, may nagbigay na ng pagkain sa kanya kanina. Kaya yung kinakain niya buo. Pero yun nga lang kanina kasi nakita ko dito sa tabi ko, pagkalipas ng, pagka-alis ng mga kasa, mga kababayan natin dito kanina, sumunod siya na, na yung pinulot yung mga ano, pini, kinuha yung mga pagkain na tira-tira. Kanya nga lang, yung tagaligpit naman dito sa ano, dito kami sa McDonald's eh. Yung tagaligpit naman dito sa McDo, kinuha na niya agad-agad kaya hindi niya napulot lahat yung, yung mga fries na natira ng mga kababayan.
Pero sad to say na yung alam mo yon, nakakakita ka ng mga ganitong tao. Parang nakakadurog ng loob, ng puso. Ayun guys, may nagbigay na naman sa kanya. Siguro may pamilya din siya, pero hindi rin, dat- hindi rin natin alam kung ano yung buhay nila. Parang minata pa ng mga ibang kababayan natin siya. Taas baba pa tingnan. Bagay. Ang tagal naman ng order.
Ayan na. Ayan na, binigay na ng kaibigan ko yung ano, pagkain para sa kanya. May sugat siya, be. Tingnan mo yung paa.
Ay, ano lagi nagtatambay na dun sa ano.
Sa ano, sa hagdan.
Oo.
Yun, lagi nagpupunas doon. Kawawa naman. Ganda kay video. Parang nawala yung sakit ng ngipin Naawa ako.
Hindi na umuulan.
Hmm?
Hindi na.
Oo nga eh.
Tara na.
Tara na. Saan tayo? Doon tayo sa group na sinasabi ko.
Kung puro nagiinuman dun eh.
Hindi. Nung sa pwesto namin, walang nagiinuman doon. Dali lang. Alis ka na talaga? Hindi pa umaalis eh.
Ay, naka-live ka?
Hindi.
Hmm.
Video. Naalala ko na siya. Siya pala yung nakikita ko madalas sa hagdan pag umaakyat ako ng ano, sa paglabas ko ng M T R. Siya pala yun.
Ano na kayong pamilya yan?
Ewan ko lang. Parang yung paa niya, wala bang ganyan dati?
Meron na.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi pa niya tina, hindi pa niya tinatakpan noon.
Tinatakpan niya, tinatanggal niya lang.
Ah? Kasi halos araw-araw ko nakikita dyan sa ano. Ay, kada day off ko, nakikita ko dyan sa taas eh.
Mm-mm.
May nagbigay din siguro kanina ng pagkain niya. Kasi nung natapos niya lahat ng mga pinipulot niya kaninang mga fries, nilabas niya yung, di ba may hawak-hawak siyang bag, yung ganyan.
Mm, diyan lang din galing yun.
Oo, nilabas niya, tas nakain, nakain na, hindi buo, buo naman.
Baka pinulot lang din niya. Mm.
Tapos kanina, may tira din sila mga ano dyan, dun sa kabila. May tira din sila na, ano ba yun? Binigay din sa kanya. Yung nuggets. Iniipon pa niya yung mga ano. Di ba nagbibideo ako? Tinitingnan ako ng ano, yung lalaki na yan ah. Alam mo yun, kahit saan ka mapadpad, eh, meron mga ganun na. Dati naman nung unang-una akong pumunta sa ano, sa Causeway Bay. May lalaki dun. Ewan ko kung bata pa yun. Nakahiga naman.
Oo.
Napayat, napayat, napayat. Wala kang magawa, bigyan mo lang siya coins. Wala kang pera eh.
Kaya kung madami kang problema sa buhay, isipin mo man
Mara- mas marami yung ganyan na nga.
Mm.
Umalis na siya.
Ay, kumakatas yung paa niya, oh.
Hmm. Umalis na siya, guys.